Guys, meron po tayo huli guys. Guys. Meron po tayo huli guys. Ito po guys. Ito po. Ito po. Putik po. Pangalawang huli po guys. Ito po guys. Oh.
Pinakawalan po natin yung isang huli kanina.
Opo.
Pinakawalan po ni Kenken.
Ba't ako?
Huli po. Ito po.
Yan po siya. Ang ganda niya.
Nakahuli po tayo. Dito po nakahuli.
Huli po tayo. Dito po sa bitag na natin dito. Yan po.
Ito po, huli po.
Huli po.
Huli po. Huli po.
Dini.
What's up mga kabitag? Ito po yung nahuli natin, oh. Oh. Sipan mo yung <laughs> pit.
Ito pong bitag nakahuli. Oh.
Diyan po.
Diyan po. Tapos ito po. Pangalawang huli na po ito. Pinalpasan lang po na ito. Yung batang to.
Yung isa po.
Pinalpasan po.
Nalpasan po isa.
Ay pa po iba natin bitag. Wala pa pong huli.
Opo. Wala pa po huli siya.
Inakay pa po itong nahuli natin.
Opo.
Bata pa. Pero ang laki po.
May ano po yung bagwis. Mukhang binunutan po.
Ayun po.
Mukha pong may na may...
Bago pa lang po tumutubo ang bagwis.
Opo.
Akin na po.
Ab, ano po yan? Bulik na tikling.
Opo.
Ito po iba mo natin bitag oh. Kinwood.
<laughs>
Pul, pul. Bigyan mo ako ah. Ayusin ko yung bitag kin. Bigyan mo ako. Tama.
Aba, bigyan mo yun!
Bigyan mo ako.
Kapag ka nakawala pa tayo.
Hmm, bigyan mo ako.
Paul, dadalhin ko na doon.
I-start mo. Sige. Sa atin.
One.
Sa, lalagay ko sa kulungan.
Hindi, tali mo muna dyan. Dito muna tayo. Magpapatunog pa tayo. Itali, itali, tanggal mo yung tali dyan. Nabigyan mo na.
Hindi pa.
Huwag mamaya mo. Wait lang, wait lang.
Ay, na-video na pala. Kuya, pero katayin ko yun naman yan.
Yun po, inayos po ni kapatid Jampol.
Kapatid uwak. <laughs> Ah! Ah!
Kaya, no, ito kami.
Ako na. Puta.
Yan po, inaayos po ni Jampol yung ano, bitag natin. Pangalawang huli na po natin to guys. Kanina po isa, pinakawalan lang po nito. Batang yan. Yan na po, ayos na po. Ito po yung huli natin. Ayos na po.
Oh.
Tinggal mo speaker. Speaker drone. Magpapatunog na po tayo. Full lobat. Ano? Sana po yung nagustuhan nyo ang aming video. Pa-like and subscribe po. Maraming salamat po sa panonood.